Sa'yo.
Chop Lao Squad, palayas na naman kami.
With the new gown.
<laughs> Bisita kami ngayon si Kuya Dudong.
Nak, oh.
Ang aming
Akin na rin tubig na Liam.
pinanggagalingan ng luho. <laughs>
<laughs>
Lakad na kami, guys.
Tumingin ka sa daan.
See you in Cavinti, Laguna.
Doon sila nauna. Tapos ng second sem lang sila nahiwalay.
Ang ganda ng ano, mga sikat ng araw.
Si Mercy, si Almarie, tapos yung isa,
Ayun na, nagutom na sila. Turbina na kami.
ano yan?
May soft float.
Kasi
Akin, di ba?
Magkano talaga yan?
75.
Hindi yan ano.
may pa-free burger sila ngayon.
Tingnan mo sa resibo. Tingnan mo sa resibo.
Free burger. <laughs> Wala pang 13 month pa yan, ha? <laughs>
Happy birthday!
Wow, happy birthday!
Wala pa nga ni.
What will you say to auntie? What is your gift to me? Di ba you said you will give me iPhone 17? Oh, where is it now?
Ano naman, kala mo, ano?
Okay, let me see.
Ibisita tayo si Kuya Dong.
First timer.
First timer. Paulan na. Maambo na nga eh.
Ano bang tuloy?
Kanina na. Walang nagbago. Pa rin.
Gawin na.
Ayun, dalawa. Namili pa talaga ng fruits. Ayan, nakapasok na ano.
Oh no!
Ha?
Bag.
Follow the trails.
Go outside, go outside. <laughs>
<laughs> It's so funny.
120 lang. Ha? 120.
100.
Sabi ko 60.
Sandwich.
Ano pagkaiba ng dalawa?
40 pesos.
Hindi ko alam. Masarap yung 100 eh.
Let's go try this again.
Italy.
Bumili sila ng fruits para may makain kami sa ilog. Tapos may bounding kami ng rice.
Sila dito
Ulam.
Oh my God.
Dong? Magkano yung durian? 66 lang.
66 lang.
Oh, mura naman.
Kaya nga.
Ang mura, no? Ang bango, no?
Mura, ang dami kasi nandito.
Bumili kayo?
Nakain ka nun?
You're so cute.
Oh.
Hindi ako nakain.
Mas masarap nga yun eh.
Masarap yun.
Di ba nakain ka ng candy? Ayan, yung
Kaya hindi nakain ka
Ma,
yema lang.
hindi.
nagugutom ako.
Matamis kasi. Matamis din naman pag ganyan ah.
I said lion swim.
Ang sarap nga ng ano nila doon, yema.
Tara na.
Wala yun naman ang nakita.
Kaya naglalaro.
Nalabahan. Labahan na tayo. Maliligo tayo.
Uy, pwede nga dyan. Meron pa doon sa isa sa taas. Ayan nga, okay. Ang ganda naman ng ilog. Lipat tayo. Ayan o.
Ito na ang Team Palayas.
Ay, Papa ni Beautiful. Hello po.
You beautiful?
Yung pinapanood ko vlogger.
Nandyan?
Andiyan po siya? Ay, andiyan po.
Kumain kami natin sa ilog.
Ah, sige po. Thank you po.
Pa-picture tayo.
Gumaganon yung papa niya pinagbibisan ng ano.
Ah, si ano yung bakla.
Oo, yung bakla day. Sikat yun dito. Taga dyan yun sa Cavinti.
Oh, the vlogger.
Beautiful.
Nasa...
Vlogger, wala ko.
Vlogger din kami.
Yung gumaganyan. Ah! Gumaganon.
Beautification.
Andiyan pala si... Oo, si Beautification.
Beautification.
Yung matangkad na ano pa yan?
Oo.
Payat. Ah. Idol ko yun ano nila, Sir Gavin?
Yung
Oo. Si ina ng Sir.
Go.
Pati ni ano, nakasama ni Floji.
Picture tayo?
Pa-picture tayo para tayo sumikat din.
Mag-collab ka.
Collab tayo, beautification.
Sa TikTok para boost. Ah,
<laughs> Ah, lakad na tayo.
Hindi pala ang target.
Saan magbabayad?
Ganda oh.
Andyan sa taas.
Stabilizer.
35 lang?
Pag taga rito ka.
Ay, saan ko?
Mama, I'm very scared up there.
Anak.
Ganda ng mga puno.
Eh, nag-English ang anak mo, foreigner.
Ganda ng ilog. Hey!
Go. Dapat dinala ko yung tablet.
Kung yung mata mo, may itim ka sa mata.
Saan?
Ayun. <laughs> Cavinti, Laguna.
Ay, ano ka ng sombrero?
Laki ng ito yung sambalil ba? Ito na yan.
Oo.
Sambalilo. Ah, kaya pala.
Sabi niya, ay maganda. Dapat dito nga kayo bumili ng sombrero.
Yan na sila.
Wala na, hindi nga rin gamit sa Balili. Ano, hindi ko kumatin ng ano.
Yan yung lake ng Cavinti.
Magkano? Do you want it, Ate Kobe?
Bata, libre po.
Ang dami oh.
Ito yung maliit.
Do you want it, Ate Kobe?
Ay, isa lang. Eh, bayadan mo na. Ikaw na.
Sama mo na muna kayo.
Oo, kuha ka.
Pa?
Kakalis po.
Pa?
Cottage?
Hindi na, kahit pwede wala na cottage.
Paano kayo kakain kung wala kayong cottage?
Saan natin lalagay gamit?
Mm.
Magka-cottage na tayo?
50 lang naman, libre na.
They're in your...
<laughs> Look at him spin.
No. Do you see the dog?
Yes. Oh, it's going away.
Parang ang lalim ng ilog.
Tanong mo kay kuya kung malalim.
Kuya, malalim kuya yung ilog.
Mababaw po yung tabi kalsada, mababaw lang po yan.
Pagbanda doon, malalim.
Pag po, yung po naman dahan-dahan na namin, hindi po dito.
Sementado po yung ilalim, hindi.
Ito naman.
Mama, did you want the waffle there?
Ito maliliit, di ba rin dapat
No.
Why?
I don't like labubu.
Maganda pala, pag nag-Laguna Loop ka, isama mo yung Cavinti.
Wala, nadaanan niya lang dito.
Eh, ba't di mo nadaanan yung Caliraya?
Pag dito ka sa Laguna.
Saan yung gusto mo sa unahan?
Sa una po.
Ayan na ito po yung lamesa, ayan, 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 ayan.
Pinakauna doon.
Oo, ay pakidala na po na yung lamesa sa mga malalaking lalaki, ano po?
Mga lalaki.
Ayan, ayan, ayan po lamesa yan, nakati, ayan, ayan, ayan.
Ayan! Ayan!
Beautification, nandito.
Okay na guys, guys, hindi na tayo ng ano na, may nakikita kami.
Dati pala tong kalsada. No? Isan yung bagong tulay, oh. Bagong tulay, lumang kalsada.
Dito eh.
Ang lamig.
Dito dito. Come here. Okay. Now sit here. Okay?
Pwede maglaba.
There.
Dumayo ako ng Davao para sa durian.
Durian, no? Grabe.
Ito eh. Ito, bibili ako sa mamaya. Pasalubong ko. Ilang eh.
Dong, walang atay.
Kumakain na sila. Nagutom ang mga people of the earth.
Panalo pa rin sa'yo.
Ito yung sisig.
No.
Huh? Sarap niya, no?
Masarap din to eh. Hindi ka pa nakatikim ng ganito.
Batchoy. Ang tinatawag nilang batchoy ng Marinduque.
Hindi pa sila nakapunta Marinduque, no? Nakapunta na sila. Ay, nakapunta na? Pero hindi ako ang kasama nila.
Ano?
Ayan na, ulit. Masarap.
Kami.
Isa-isa.
Grabe ka naman, nakakahiya naman kung mag-isa-isa tayo. Ayaw mo group pic? Lahat na? Nabasa.
Uy, gagi. Ano yan?
Hindi naman lagi masisira.
Wala na, sira na.
Sila ah.
Lakas ng ulan, grabe.
Ay, lakas ng ulan. Mamaya na. Punta ka dito sa dulo. Punta ka na sa pagkain mo.
Lakas ng ulan.
Kita mo?
Mamaya na pa eh, naulan eh.
Naiyak tuloy ako.
Pa-picture daw siya kay beautification. Palong-palo. Gutom na gutom ka, boy.
Wala, TV, nag-asaya ka. Kainin mo yan.
Sa Manila yun nandiyan na yun. Sa unahan ko dito.
Putok, batok.
Hindi ko siya kilala eh.
Kain tayo kanin, tikman natin yung batchoy.
Hindi ko siya kilala eh.
Nahihiya ka pa, magpapapicture daw po. What? Please na, magpa-picture ka na.
Kakaya.
<laughs> Ang tangkad.
Wala, nanginginig ka na, anak. Bihis ka na muna.
Mama, I just want to eat.
Ay, doon ka naman eh. Kakain. Picture muna yung hair mo.
Wala naman
Okay.
Nangyari sa'yo.
Pogi, oh.
<laughs>
Pogi. Ayan, Petre. Nanginginig ka na.
Lego ba?
I want to swim.
Yan.
Kawayanan.
Pwede tumalon, no?
Doon nga sa kawayan. Tigil, wag ka nang tumalon-talon dito.
Oh!
Nasa ano tayo, nature tayo ngayon.
O, yung slippers mo ha. Bug. <laughs> May isda rito palangoy-langoy. Ayan na, aakyat na. Tama si Liam.
<laughs> Nakikilig mo, Iggy.
Ayan tayo, mag-isa dun, oh. Happy birthday, here! Kawawa naman, parang mushroom.
Ano tayo, 14 days. Hindi. Hatid na lang ako. Mga di naman baka makasama din.
<laughs> Si Liam. Wag! Nakatahan lang talaga dun, eh.
Hanap naman kami ng next spot. Saan tayo pupunta?
Ito naman tayo, guys.
Hanap yan sa Gately.
Ikot tayo doon sa may Cavinti.
Ikot na naman tayo. Tapos dun sa tripod tayo punta.
Gusto mo lagi ron.
Tripod ka mag-isa mo. Ayoko doon, resto bar kasi yun.
Let's go. Tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng tadhana.
Eh, yung butchokoy.
<laughs>
O, Chloe, usugaw mo na to kay tita.
Tingnan yung kalsada, umuusok. Umuusok.
Nagalaw-galaw na.
Dedicated to Yung bahay mo.
I need to go to Canada.
The war in Iraq. May guard pa.
Walang ano.
Ayan guys, may nakita kaming spot. Pero maganda tong lugar na to.
Oh.
Natin.
Siguro natin.
Sila lang yung bumaba, maputik eh.
Na guys.
I want to say
Putik.
Kakaulan lang.
I want to
Kakaulan lang guys.
You want to see the picture?
yeah.
Ganda sana ng lugar oh.
Sikip tayo. Sikip.
Yung buto ko, yung slippers mo.
Ay! Aray!
Favorite yan ni Kuya Tux.
Ano yun? Ano yun?
Instead one day. Mamaya may umano pa sa ating.
Bawa.
Hindi, diretso lang.
Wrong turn pala, no?
May
It's not real.
Yan, galing mo.
wrong turn. Wrong turn to boy.
May pasaan.
Dito yung chainsaw eh.
Gogi.
Oh, it's rainforest.
Chainsaw.
Rainforest naman itong mga bata. Tayo, ano-anong iniisip natin?
Ano kaya to? Baka private to. Tapos may pagdating sa dulo may nananaga.
Nothing.
<laughs> Uy, grabe ka.
Just elephant. No. Where?
Parang ganito talaga yung dinaanan namin nito.
Gagawin ganyan.
Kung saan ka mo?
Naligaw nga kami sa Waze yung nasa Batangas.
Ah, kayo ah. Naghanap kayo ng damuhan ah.
<laughs>
Walang iya. Uy, ano yan?
Oh, sabi ko sa inyo, kuryentehan dito.
Ayun na nga. Yung NGCP yan, napukor nga. Dead end, oh.
Napukor. Ang lakas ng trip niyo.
Kala nyo.
Baka sabihin, ano ginagawa nito?
Napuntahan namin ay napoko.
Contractor ba kayo dito?
Kala nyo, pasyalan pala.
Bawal nga pumarada.
Napokor.
Sabi mo naman
Ay, ikot tayo.
yeah.
<laughs>
Sana mapanalo daw. Mapanalo natin sa buhay ang mga loto.
Lahat ng plano.
Ayun, yung sinasama ko kayo sa manalo sa buhay. Sana lahat tayo. Di ako na lang. Sana ako lang ang manalo sa buhay. <laughs> Huwag na po yung iba.
Visit.
Yan.
Hindi mo kami adamay.
Masama pa loob nito. Sinama na nga.
Gusto rin namin manalo. Kahit manalo kayo, dadamay mo kami. Dahil yung palabas na ano, yung nasa dagat.
Ano?
Ay, oo.
Inabando na lang?
Ayun yun eh.
Lagay mo ng aso.
Grabe ka naman.
Oo, oh, jam. Laki namang lagay nasa niyan.
Naka-aircon.
Oo nga laki. Nasa babaho sa loob.
Tara.
<laughs> Mga ngalawa agad gawa ng ihi.
Kalad ka rin na natin yan. <laughs> Taas.
Ngalawang.
Buksan mo yung ano para may fire ano.
Container van. Ayun na, ibaba mo na din si Steven. Baka ano kayong laman nun?
Ayan yung nasa tapat.
Steven, baba na.
Puntahan natin.
Pwede ka na muna. Akit na.
Ayan.
Nothing.
Ah, may go-kart pala dyan eh.
Go-kart truck. Tara.
Not.
Ay,
Wala ko sa ano? Dirty man.
pwede rin dyan sa mga
Punta na kami sa No Budget.
Doon na lang tayo, may
<laughs> Ang putik daw maglalakad, di buhatin na lang kita, day.
<laughs> Ang daming ano ni ate mo.
Dami mong hanash. Hindi na lang pumunta to. Tingin. Yehey! Si Liam.
Yeah.
Yehey!
Ay, lamig.
Ang gwapo naman ng batang ito.
Anak ko doon na mo. Ang sarap.
Wala.
Ito sa'yo.
Ang ganda ng spot namin na ano, natigilan.
Kay tita yun, ha? Mainit. Doon ka sa tabi ni Tito Tiben.
Kitang-kita yung lawa.
Ayoko. Kumintabo.
Oh. Ganda oh.
Tingin dito sa camera. Sarap dito. Ito ginagawa namin doon yung pag may nadaanan, baba. <laughs>
Quick stop.
May madaanan maganda.
Kaya pag
Hey.
May ilaw yan eh, paggabi.
Yung ginagawa ni Kuya Dong talagang ano, titigilan niya kasi bike eh.
May sol. May Marisol.
Ay, grabe ang haba.
Hilain mo, Chloe.
Sana all.
Ilay mo, ilay mo! Ay, grabe, grabe!
Mozzarella. Yay! <laughs> Sa Laguna. May mga B. May B kasi may C.
Ang daming B. Asan ang C?
Barbie.
May pinaparentahan din dito ang ano, pwede pa 4 wheels.
Tikman na yun. Sarap.
Tapos doon ka magti-trail.
Tulog ko si Bias.
Ayun yung trail pala.
Akin lang naman, papasukin lang yung shift ng 6 to 9.
Ay, ano kinakargili oh.
Ng duyan sa bahay niyo.
Bawal talaga pupuntahan dahil kailangan magpicture.
Gusto niyo pala duyan eh.
Hindi pwedeng hindi.
Lagi mo kami ina. Ha? Sino?
Isang lagok lang eh.
Kaya.
Shout out kay Raquel. Ate Raquel.
<laughs> Kasya pala tayo.
Sama ka na susunod.
Sabi ni Kaya Raquel.
Boyset.
Buisit kayo, nagkasya kasi nandyan na.
<laughs> Kontrabida yung tao eh.
Ganyan lagi yung tawa niya eh. Akin naman.
Boyset. Sabi na naman ni Ate Tin, ma'am, ganda na naman dyan.
May pasok kasi si Kuya Salde. Kung wala.
Sunday.
Kuya Sunday.
<laughs> Pinagsamang Sunday.
Kung walang pasok yun, aba.
Sunday. Sunday.
Oo,
Kuya Boy. Liam Boy!
Steven, yung shirt mo, ayan ay Uniqlo?
Guwapo talaga oh.
Tapos, parang dumi na niyan.
Liam Boy!
Eh, ba yung binili niya?
Kaya nga.
Ganda pala, ano?
Eh.
40.
May spot lang na naarawan, no?
Ganda niya. Ang ganda nga niya ni ate.
I catch my mom.
Ay, ano nga din, yung groom, yung zoom nun.
Sige, Chloe, ang layo mo na. Ay, hindi yung tugtog na ano yung hinahabol. Dito, sige kayo dalawa, JR.
Bad Boys.
Oo, bad boys kayo.
Tapos, sinabol kami ng baka pabalik dito. <laughs> Buisit.
JR, mag-bad boys kayo.
Hindi mo
Ilan daw?
55 daw yung max niya.
Grabe ka, day. Baka pati nun
Hindi, 25.
5 times nga lang to eh.
Grabe.
25. <laughs>
Grabe ko na.
5 times nga lang to eh.
Baka pati nunal ng baka, day.
55 ka pa? Grabe.
Mga times 7 lang yan.
25. 25.
5 times 25.
Oo, ayan o, 25.
Uy, send mo agad sa GC yan.
Zoom!
Grabe.
Oo, ayan o. Oo.
25?
Yung paano. <laughs>
Ba't yung Samsung 100?
25?
Samsung 100, no?
Dala, dala, paano, dala, paano.
Ang tangina, anong binibidyohan mo dyan, boy? May gina.
Patingin?
Galaxy parang buno.
Mama, I can go
<laughs>
Panot?
here.
Paano?
Samahan nyo, boy. Ang samahan nyo. Ang samahan nyo.
I'm here. I climb in there.
Panot!
Nandito yung sama ng
Usog ka doon.
Ah, kayong dalawa, dali, oh, bad boy ka kayo.
Eh, ano kayo i-zoom mo?
Teka lang.
Di, ganun muna yun.
Donna!
Wait lang. Teka, hindi pa.
Wait lang, wait lang. Dito muna kayo.
Sino pa?
Titingin, lapit muna kayo dito sa camera.
Paano yung effect nun? Hindi ko alam yung zoom na yun.
Sino mahabol?
Sino na mahabol? Eh, di si Chloe.
Yung baka, habulin sila pabalik.
Bilisan nyo, gawin nyo na.
Dali, oh, dali.
Oh, game.
Paano yung zoom, Chloe? Tingnan mo nga. Paano yung zoom?
Big boy na.
Eh, hindi alam.
Hindi, isusum na, may zoom na ano, yung effect ba?
Gawin nyo na.
Ano mang effect?
Akin na lang yan. Di mo naman alam gamitin yan.
Wait lang, wait lang.
<laughs>
Ang lamig talaga. Diyos ko, yung kape ko lumamig.
Okay. Wag, pag sinabi kong go, 1, 2, 3. Ready na kayo papunta doon? 1, 2, 3, go.
Bad boy.
<laughs>
Huli ka. Paano sabay yung tumakbo? So,
Jowa ni Kopi. Di na makalaya.
Saan banda? Okay na?
sukli ko eh.
Di ba mamaya pa na?
Dati pa, share it, share it lang sila. Ngayon, sinesend na sa hangin.
Ano yung profile sharing?
Airdrop. Nung nga ako, nung naka-Android ako, ano yung airdrop?
Airdrop.
Tita, tingnan mo, tingnan.
<laughs>
Tita, tingnan mo.
Ano?
Oh, airdrop.
Nabasa ko kasi nagpa-airdrop ako ng ano eh.
Infrared pa lang kasi yung ginagamit ko.
Ganitong airdrop, oh.
Share it pa kasi yun.
Infrared.
Diba, kukuha ka ng airdrop drop.
Ayan, Bushokoy! Come here.
Tita, tingnan mo.
Ang gwapo naman nun.
Gonna take some.
Eh pagkasabit yan sa wire, kuya, ay sauce naman. Yung lapit sa wire niyan ay. Ito, kuya, dyan ka nagpalipad.
Naka. Yan mo.
Uwi, ano mo? Uwian na. Hindi na sila masaya.
Sayang lang.
Oh, next week ulit kasi linggo-linggo nandito kayo eh.
Hindi, doon naman daw yung tumawag. <laughs>
Ay, oo nga, next week.